Hello, good morning mga boys. Shout out po sa inyong lahat. Ito, may nakita ako na yung ano namin, planggana na biak. Ayun o, makikita nyo haba. Ang haba ng bitak niya. So ngayon, aayusin natin yan. Kaysa itapon natin o di kaya pagtaniman ng halaman, mga ganyan. Eh, yan ay pwede pa, magagamit pa natin. Gamit lang itong panghinang. Yan. Panghinang. O di kung wala man kayong panghinang, pwede nyo ano, kutsilyo, alambre, papasuin nyo lang. Yun ang i-ano natin dyan. Kung wala kayong panghinang. Ang gagawin lang natin ay ididikit lang natin yung apoy or yung mainit na yan dyan sa part na may bitak para mag-shield ba yung kanyang mga bitak-bitak niya. Yan. Sampulan ko na kayo. Kasi sayang lang din naman kasi kasi itatapon natin yan eh. Kung yan lang naman ang bitak. Kung pwede naman lagyan ng mga pandikit, pero mas mainam itong ganito lang. Malinis pa tignan. Hmm. Kaya ganyan lang, pabalik-balik lang hanggang matunaw ang pinaka-plastic niya at may tak may takip natin o maibalik sa dating pagkakaayos niya. Yung hindi kita yung bitak. Kaya binabalik-balik ko yan. Ganyan lang kasimple. Paulit-ulit lang natin gagawin hanggang matapos yung pinaka ano niya, kung saan siya may butas, may bitak. Yan. Pag medyo malalim, didiinan nyo lang konti, tatagalan mo lang konti para mas maano yung makuha niyang plastic, masunog niya. Pero alalay lang ha, huwag nyong tatagalan kasi baka matakpan na yung bitak, magkaroon naman ng butas ng mas malaki. Kaya alalay lang. Ganyan lang, pabalik-balik lang natin. Papansin nyo, nagsasara na yung kanyang pinag anuhan ng bitak, bumalik na sa dati. May ibang may may ibang paraan naman yung ibang ginagamit yan, yung mga pandikit, like mga Vulcaseal, tapos ano pa ba yun?
Mga silicone, ganyan, o ay, data pwede silicone dyan. Tulad yan, malalim yan eh. So, ang gagawin ko dyan, sa likod ko naman siya titirahin. O <clears throat> sa likod ko siya uumpisahan uli para ma masealed sa likod para hindi siya maitulak. O di kaya dyan, didiinan nyo yung parts na yan para lang ma mapantay siya. Kasi pag hindi natin napantay yan, lumalalim yung ano niyan eh, yung mahuhukay na ano. Yan. Kahit kapiranggot lang yan na ano, kailangan natin i-shield natin yan kasi pag hinayaan natin yan, dyan magsisimula lalaki yung kanyang crack. Kaya dadalihin natin yan hanggang matapos ng ano. Pabalik-balik lang. Kung mapapansin nyo, malinis tignan. Kung gusto nyo pa mas malinis, pwede natin lilihain yan. Yan. Sa likod naman natin, ano, sa ilalim. Ayun o, makikita nyo yan. Maano kasi yung ilalim niya eh. Medyo malalim. Ayan. Pabalik-balik lang. Parang pupunas lang kayo pero may apoy kaya natutunaw yung plastic. Matatakpan niya talaga yung pinakabutas niya. Kung saan man nagagaling yung butas na yun. Ayan. Mabalik-balik lang. Hindi masyadong halata yung inano natin kasi kulay itim din naman eh. Hagod-hagod lang hanggang matapos natin yung lahat ng may butas. Kasi yung iba, pag may nakita na butas na o crack, tinatapon na eh. Kaya, hindi may, may nabibili na ano, yung ipapalit mo yung sira mong ano, sirang planggana o sirang timba kapalit ng ganito. Parang may babayaran din pa yata dun eh. Parang papalitan pero mas mababang price. <clears throat> Ayan. Ayan, pwede pa naman yan maga-, magamit natin yan eh. Kasi nasealed na naman natin yung mga bitak. Ang mahirap lang ano, <clears throat> kung talagang butas ay malalaki, yung yung basag ay wasak-wasak talaga yung mga binabato. Lalo pag nag-aaway yung mag-asawa, ay basag-basag talaga. Yun ang Hindi na maayos. Kasi sigurado hiwa-hiwalay na yung mga parts nun. Lalo yung pinaglalaba tapos ayaw maglaba, ay babatuhin ng planggana. Di basag. Yan lang ang gagawin natin, no? Pabalik-balik lang. Pag medyo malalim ang, ang uwang niya, medyo diinan mo lang konti. Yan. Kung gusto niyo medyo makinis, pagkatapos nyo pasuin ng ganyan, pwede nyo lihain para pumantay siya sa ano. Para sa akin, di ko na kailangan ganyan kasi kulay ano naman siya. Hindi ko naman ibebenta. Gagamitin ko lang din yan. Ayan, makikita nyo may uwang pa siya ganyan. Itatapat nyo lang sa liwanag para makita nyo kung saan pa ba yung may parts na hindi na sisealed. Uulitin lang natin ulit. <clears throat> Medyo makapal naman yung planggana kaya may makukuha pa siya na plastic na pang itutunaw. Tapos pantatapal sa kung saan yung parts na medyo manipis. Mas okay yung ganyan kaysa yung patutuluan mo ng plastic din. Matutuklap din yun eh. Kalaunan. Eh yan, mas nakaano na sa kanya, nakadikit na talaga sa kanya. Ibali tinapal lang natin kung saan yung may butas o may crack. Kaya hindi siya matatanggal yung nakadikit. Kasi doon din natin kinuha ang pandikit sa ano niya, parts niya. Ang bawat sulok, ano lang natin yan, mamasilya gamit ang ano din niya. Siyempre, para makasigurado tayo, itatapat ulit natin sa liwanag para makita natin kung may makikita pa tayong liwanag. So yan, wala na tayo nakikita ng liwanag dyan eh. So, ngayon, susubukan naman natin ngayon lagyan ng tubig. Yan. Para malaman natin kung effective ba yung linagay natin, kung tumatagas pa ba yung tubig.
Yan. Then sa parts na yan, ayan, may walang basayan, no, yung lupa na yan. Nakita ko sa ano, video nyo. Diyan natin ipapatong yan. Siyempre, pag may tulo yan, yung parts na yan, sa may butas na yan, sigurado basa yung lupa. So, diyan natin malalaman kung may tagas pa ba yung planggana na inayos natin. Oh, wala. Walang basa yung lupa. So, wala rin tagas yung ilalim. So, ibig sabihin, nasealed na natin lahat bawat kasulok-sulukan. Hmm. Malinis ang ating pagkakagawa. Wala siyang tagas. So, pwede na ulit natin magamit. Pero kung <clears throat> kayo'y nagdududa pa din sa ganyang style, kasi I'm not sure, kasi pag ganyan medyo humuna na yung ano niya, pwede natin gamitan ng pandikit tulad nito. Kung mayroon man kayo, pwede, pwede na tapalan ng pandikit para may support lang, kasi manipis na siya. So pag binuhat natin na may lamang tubig or mga damit, baka bumuka. Para lang makasigurado.